So ayan guys, may tatlo tayong pag-uusapan. Tatlong tips para makita ang violation. Lalong-lalo na sa mga baguhan na basta-basta na lang nag-turn on professional mode. Hindi pa nila alam ito. Alam ko na hindi nila alam. Pinaka-importante po ito dahil lahat ng account natin is old na, di ba? Noon walang bawal. Basta na lang magpo-post tayo. So paano nga ba yung tatlong tips para magkaroon tayo ng monetize pag walang violation? Ano nga ba ito? Ito ang number 1 po. Kapag profile ang iyong gamit ay mag-login ka po ng account sa Google. I-search mo ang MBasic Facebook. Mayroon na po akong tutorial kung paano mag-login dyan sa MBasic Facebook. Dahil once na nag-login ka sa MBasic Facebook at hindi mo nilogin ang iyong account, hindi ka rin makapasok para ma-check mo ang iyong violation. Pagkatapos mo na login doon, makikita mo sa pinakababa, help, and then support inbox. Doon mo malalaman kung mayroon kang spam na violation dito sa profile. Pagkatapos nun, ang pangalawa, sa page naman tayo. Mag-login ka rin sa Google. Creator Studio ang search mo. Doon mo malalaman ang status ng iyong Facebook page account kung ang sign dollar is green, red, gray, at yellow. Malalaman mo kung ano yung video mo, may kita o wala, or may violation. So, ganun lang ka-easy. Pangatlo, siguro hindi nyo pa alam yung transparency. Machicheck mo both of your account, main profile or page account. Makikita mo kung naka-green lahat ang check is mamomonetize ka. Walang problema ang status ng iyong account. Pero pag may X, yun, makikita mo na hindi ka rin ma-invite ng algorithm ni Facebook or monetization ni Facebook. So, dapat alam nyo tong tatlo na ito. Dapat malaman nyo kung anong status ng iyong mga account. So, para sa kaalaman ko, sana magustuhan mo at may matutunan ka sa video na ito. Pakishare na rin po para update tayo sa mga susunod na tips. Salamat po.